Simula na ng pagpapatayo ng kauna-unahang subway sa bansa. Ang Metro Manila Subway na magkokonekta sa ilang syudad sa N A I A. Para sa detalye, ma-action live mula sa Valenzuela si Gerard de la Peña. Gerard, sino-sino may kinabang sa Metro Manila Subway na ito?
Raffy, napakahaba nitong subway na ito. thirty-six kilometers na magsisimula sa Quezon City. Damay na rin dyan ang mga taga Valenzuela at dadaan ito dyan sa bandang Pasig, bandang Taguig, Makati at hanggang sa Pasay dun nga sa airport. Kaya napakarami talaga may kinabang dito. Raffy.
Okay, kapag nagsimula na ang uh, construction niyan, meron bang mga kailangang uh, maglipat bahay o maghanda sa magiging grabeng traffic na idudulot niyan?
Ayun na nga, Raffy, talagang kailangan paghandaang mabuti yung traffic na idudulot ng mga construction na uh, ka kaugnay nga nitong Metro Manila Subway. At uh, napaghandaan naman daw yan ng, ano, ng M M D A, maghahanda sila ng mga alternate routes at talagang uh, lagi silang magko-conduct ng mga uh, clearing operations para masigurong maayos yung daraanan ng mga sasakyan. Inaasahan din na yung bubuksan bukas na Harbor Link Project mula dyan sa Valenzuela hanggang sa port area ay inaasahan rin makatulong sa pagpapagaan ng trapiko habang ongoing ang construction nitong Metro Manila Subway. Raffy.
Okay, kailan naman daw matatapos itong proyektong ito, Gerard?
Raffy, meron silang tinatawag na partial operability. Kapag sina- sinabing partial operability, kahit hindi pa tapos yung buong linya, ay mapakinabangan ng mga pasahero yung ilang bahagi nitong subway. So ang in- inaasahan na sa taong twenty twenty-two ay magagamit ng mga pasahero itong bandang Quirino, Tandang Sora at North Avenue Stations. twenty twenty-two yan. At sa taong twenty twenty-five naman ay inaasahang magagamit na ng publiko itong buong train line mula Quirino Avenue hanggang sa N A I A Terminal three. Raffy.
Okay, maraming salamat, Gerard de la Peña.